Bayan na I heard eh regular ninyong ginagawa.
Opo, yan po ay dapat maging residente ng bayan ng Rosario at siyempre butante. So pag ngayon ay napatunayan na sila ay mga butante ng bayan ng Rosario, pupunta po sila sa mga bawat barangay at kukuha sila ng certification. Ayun, pagkatapos doon, dire-diretso na po sila ng process ng kanilang mga papers.
Ay, ito ba'y may bayad?
Yan ang magandang tanong. Lahat po na nagpapakasal dito sa bayan ng Rosario, sa Kasalang Bayan, libre.
Dito tayong lahat, mga ninong at ninang.
At yes, at wedding.
Libre nga naman! At hindi lang yan, meron silang isang pares ng ninong at ninang nakasama sa ating munting piging, ang ating reception.
Dito tayo para ganapin ang kasal. Mga testigo ng itong umaga.
At mga kamag-anak, wala daw limit, Robel.
Sino mga ninong at ninang? Maaari lang tumayo, mga ninong at ninang, mga
Yes, ma'am.
<laughs> Kahit
testigo sa kasalang ito.
Kahit sino pwede pumunta dito, pwedeng kumain
Tayo po kayong lahat.
ayun,
talaga.
Tayo kayong lahat para kayo ma-recognize.
maraming maraming salamat. Teka muna, tuwing kailan nyo ba ginagawa ang Kasalang Bayan?
Meron po bang tumututol sa kasalang ito?
Sa katotohanan po, ito'y 2 taon na namin ginagawa.
Mga ninong at ninang, kayo ba'y sumusumpa na
Itong,
Sa isang taon, isang beses lang.
yes, ma'am.
walang dahilan para hindi matuloy ang mga kasalan ng mga ito?
Tuwing buwan ng Pebrero, dito sa bayan ng Rosario, ito po ay priority project ng ating mahal na Mayor, Nonong Ricafrente, at ating Vice Mayor, Volte Ricafrente.
Wala silang mga dating kasal, ha? Wala bang tumututol sa kasalang ito? Wala. Sige. Kayo ba mga babae ay tinatanggap ninyo ang mga
Maraming salamat sa iyo, Ruben. More power.
Maraming salamat po,
katabi ninyo?
Thank
Ma'am Winnie.
Sila
Thank you
you, thank you
ay kabiyak
very much.
so much. At syempre, naku, eh, para makumpleto po ang ating kasalan, bukod sa magandang musika, abay meron din tayong masarap na pagkain hatid ng Ellie's Catering.
sa hirap at ginawa, sa kalusugan at karamdaman, hanggang kayo paghiwalay ng kamatayan? O, kayo naman mga lalaki, tinatanggap rin niyo yung mga katabi ninyo bilang inyong kabiyak sa hirap at ginawa, sa kalusugan at karamdaman, hanggang paghiwalay ng kamatayan.
Meron tayong mixed vegetables, meron tayong honey garlic chicken, meron tayong pork mushroom, 'di ba? Meron din tayong pansit. Naku, hindi dapat mawala ang pansit para hindi magsama ng matagal ang dalawang magsing irog.
Yan. O, nasaan yung mga singsing? Pakilabas yung mga singsing.
Meron ding dessert.
Unang mga lalaki, isuot niyo yung singsing sa kamay ng inyong mga magiging asawa at kayo'y sumunod sa akin.
Pagkatapos, syempre, meron tayong cupcake by Fernando's Bakery since 1951. O, tigi-tigisa silang lahat dyan.
Ready na? Tanggapin niyo ang singsing na ito
Pagkatapos, pang souvenir, meron tayong photo booth mula naman sa Kamukha Wireless Photo Booth.
bilang tanda ng aking pag-ibig at katapatan.
At narito kasama